Nagbago na daw po ang isip na ng si Mister Willie Revillame. Hindi na daw siya tatakbo sa pagkasenador sa twenty twenty-five elections. Yun lang. Mm. Ito'y isang patunay na etong mga sikat, mga celebrities natin, pag wala nang nahihita, pag wala nang mm, pag-asa, pag wala nang kinikita sa kanilang pag-aartista, ay papasukin na naman po ang politika. Alam nila na ganun ang, or halos magkadikit kung level ng kinikita ang pag-uusapan sa pag-aartista at sa, sa, sa politika. Kung tutuusin yung politika sana, maliit ang sinesweldo ng ating mga politiko eh. Pero bakit nagkakandarapa yung mga yan? Totoo yun ha? Yung isang artista, abay, ma- pwedeng malagpasan ng isang politiko pagdating sa kayamanan, pagdating sa kanilang kinikita. Pero sa sweldo, kakapiranggot po ang sinesweldo ng mga politiko natin. So saan kinukuha yung ibang, or paano madaling yumaman bilang politiko? Abay siguro alam na nating lahat. Ano ho? So ayan po ang nangyari ngayon kay Mister Willie Revillame. Dahil noong mga nakaraang buwan ay wala pa namang kontrata, alam niyo naman, palubog. Palubog etong si Willie Revillame sa kanyang career, or ang kanyang career ay mukhang wala ng pag-asa. Yung kanyang career sa showbiz ay wala na halos pag-asa. Kaya ayon, nagpahiwatig na tatakbo bilang senador. At ngayon nga po na meron na siyang uh, kuno ay contract with T V five, ayan. Hmm, hindi na daw tatakbo. So bottom line, ginagawa niyo talagang negosyo po ang politika. Yan po ang nangyayari. E paano kung walang kontrata? E di tumakbo ka rin dahil wala ka ng, wala ka ng choice. Yun ba yan? So itong mga litsugas na ito, dahil walang choice, ay sasabak sa politika dahil alam nila na uh, bukod nga sa pag-aartista ay malaking malaki rin po ang pag-asa at chance na itong mga ito nga na mapanatili ang kanilang power, ang kanilang yaman sa politika. Yun. Yun po ang nangyayari. Diyos ko po naman. I'll be honest, I have a contract with T V five. No politics. O, ayan. E paano nga pag walang kontrata? Yun na yun. Three years of contract. So, tignan natin. Kung itong si Mister Willie Revillame ay ganun pa rin after three years halimbawa na wala nang susunod na kontrata, abay ayan, pagbabalingan na naman po siguro ang politika. Napakaliwanag na ito po ay panggogoyo sa mga kababayan natin. Alam mong wala kang totoong puso at kaalaman at sapat na dunong pagdating sa politika, pero, pero pipilitin nyo dahil wala na nga kayong choice. Tignan mo si Phillip Salvador. Salvador.
O ay pag inoferan niya ng isang malaking programa, halimbawa, itong si Phillip Salvador, siguro kahit papano ay magdadalawang isip na na pumasok sa politika dahil unang-una, totoo, mapapahiya sila. Bilang senador, kung sakaling makalusot ang mga katulad na ito, dadanasan din po nila ang pagkakapahiya ni Mister Robin Padilla. Tingnan niyo ang nangyayari kay Robin Padilla. Ngayon, sinasabi niya na hindi na daw siya masaya bilang, bilang senador at mukhang gusto na lang bumalik sa pag-aartista. Yun lang. Kaya ka nga po naging senador dahil wala ka ng career sa showbiz. Ganyan po ang mga rason nyo, pero wala kayong mabuting layunin. Wala kayong totoong intensyon at wala sa puso nyo yung serbisyo publiko na tinatawag. O eh ano, booking dahil dito sa issue na ito ni Mister Willie Revillame. Ganyan na ganyan po ang nangyayari sa mga uh, showbiz personalities na pumapasok sa politika. Ang titibay ng sikmura, ano ho?